Ang nakaraan.
Teka, kailangan ko ba talagang gawin to?
Abay, siyempre, para yumaman ako sa'yo.
Nahihilo na ako.
Huwag ka na nga mag-inarte dyan. Lalagyan mo pa tong sampung bag. Bilisan mo.
Ha? Sampung bag pa? Ay, salamat natapos din. Sabi niyo lasang isda. Matikman ko nga. Wag! Ha? Ha? Bakit naging white? Aray. Aray, ano nangyayari sa mukha ko? Ah! Anong ibig sabihin ng nasa mukha mo? Teka, anong meron sa mukha ko? Mga kawal, barilin siya! Ha? Teka, wag!
Fire the hole!
Hala sir, hindi siya tinatablan! Hala, waragod siya kapatay! Ha? Hindi siya tinatablan? Bilisan niyo na! Magsitago na kayo! Teka, ano bang nangyari? Tara na! Makauwi na nga. Ay, nagugutom na ako. Ayun! Buti bukas pa yung tindahan ni Aling Marites. Ay, makabili nga. Ah, Aling Marites? O Marvin, makabili nga po ng tinapay tsaka soft drinks. Teka, ano yung nasa mukha mo? Ha? Wala naman po ah. Umalis ka muna dito. Bilisan mo. Doon ka muna sa iba bumili. Ha? Bakit po? Anong meron? Basta umalis ka muna dito. Baka malasin pa yung tindahan ko sa'yo. Bilis! Ano ba yan? Hays, ano kaya nangyayari sa kanila? Sa bahay na nga lang ako magmerienda. Ah, ma, nandito na po ako. O anak, akala ko ba nasa lola mo ikaw? Ah, ma, nakatakas po kasi ako sa mga nanghuhuli sa akin. Teka anak, ano yung nasa mukha mo? Yan bang sagisag? Ha? Ano ma? Anong sagisag? Aray, aray yung mata ko. Anak, anong nangyayari sa'yo? Ma!
Update mo ko, Idol Marvin, kung may aircon ka na, maghihintay ako kahit ilang araw, months, year pa. Nako guys, wag na kayo mag maghintay ng ilang araw, months, year pa kasi ngayong araw mismo guys, bibili na ako ng aircon finally. Nakapag-ipon na ako guys. So yun, grabe, di ko to expect na makakabili na ako. Kasi guys, sobrang init talaga dito sa kwarto ko guys. Kitang-kita nyo naman, di ba yung mga acting ko guys, napapansin nyo? Grabe yung pawis, yung, yung damit ko basang-basa sa pawis. Tingnan nyo, ito na naman oh. Pawis na naman. Sobrang init kasi dito sa kwarto guys. Kaya yun, pinagsikapan ko, nagsipag ako, nagtiyaga ako para makabili ng mga gusto ko sa buhay. Lalo na tong aircon, makakabili na ako. So yun, abangan nyo na lang guys yung pagbili ko ng aircon. Si update ko kayo pag nandun na ako sa bilihan, okay? So ayun guys, finally nandito na po kami sa Grand Catarman Gaisano yan. Yan. Bibili na kami guys ng aircon. So papasok na po kami dito sa loob. Update ko ulit kayo.
So ayun guys, may napili na akong aircon guys yan. So ayun guys, yan na po yung itsura ng aircon na binili ko guys. Yan, hindi na tayo papawisan sa paggawa ng content. Let's go! Yan na guys ang itsura guys.
Then, iseset mo lang siya up to twenty minutes. So, yung dumi po, ipo-frosting niya, tapos i-defrost, tapos iwawashing niya. So, para makalas kayo sa
Ah, okay. Tama na yun. Nakabili na ako ng aircon guys. Yan. Sasakay na sa tricycle guys.
Kuya, pag ano, pag Thank you.
Thank you kuya, thank you po. Thank you kuya.
Thank you, sir.
So ayun guys, so nandito na po kami sa bahay guys. So ito na po yung aircon na nabili ko. So ayun guys, i-update ko na lang po kayo ulit kapag nakabit na dun sa kwarto ko yung aircon. Ayun, thank you so much.